Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May 1, 2025, Huwebes, at ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Jose Manggagawa. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter 1 verses 26 up to chapter 2 verse 3. Sinabi ng Diyos, "Ngayon lalangin natin ang tao. Ating gagawin siyang kalarawan natin. Siya ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon at lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit." Nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Lumalang siya ng isang lalaki at isang babae at sila'y pinagpala. Wika niya, "Magpakarami kayo at punuin ng inyong mga supling ang buong daigdig at pamahalaan nito. Binibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda, sa mga ibon at sa lahat na may ilap na hayop, maging malalaki o maliliit. Bibigyan ko rin kayo ng lahat ng uri ng butil at mga bungang kahoy na inyong makakain. Ang lahat ng halamang luntian ay ibibigay ko naman sa maiilap na hayop, malaki man o maliit, at sa lahat ng mga ibon." At ito nga ang nangyari. Pinagmasdan ng Diyos ang lahat niyang ginawa at lubos siyang nasiyahan. Dumaan ang gabi at sumapit ang umaga, ito ang ika-6 na araw. Gayon nilikha ng Diyos ang lupa, ang langit at lahat ng bagay na naroroon. Sa loob ng 6 na araw, tinapos niyang likhain ang lahat ng ito. At siya'y nagpahinga sa ikapitong araw. Pinagpala niya ang ikapitong araw at itinangi, sapagkat sa araw na ito nagpahinga matapos likhain ang lahat. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at maligayang araw ng mga manggagawa. Ngayong unang buwan tayo ng Mayo at ating pong pinagdiriwang din at ginugunita ang kapistahan ni San Jose Manggagawa. At sa ating pong unang pagbasa, narinig natin mula sa pahayag ng aklat ng Genesis kung paanong ipinagkatiwala ng Panginoon sa tao ang pangangalaga sa kalikasan, pangangalaga sa lahat ng mga hayop, iba't ibang uri, maging sa lahat ng mga uri ng mga halaman. At nawa, no, mas mapahalagahan natin sa araw na ito. Dalawa, no? Siyempre yung paggawa. Isang dangal ng tao ang siya ay nakakapagtrabaho at ang kanya pong pinagpaguran, no, yung kanyang kinakain ay mula sa mga kanyang pinagpaguran. Kaya pahalagahan natin, anuman ang trabaho, basta't ito ay ginagawa natin ng may katapatan, nagkakaroon ng dangal ang isang tao. Huwag lang tayong umasa sa bigay, huwag lang tayo minsan, no, sa panahon natin ngayon, ang daming mga ayuda, mga AICS, mga kung ano-anong mga akap, na para bang ang tao ba ay tinutulungan natin na magtrabaho talaga o mas ginagawa natin silang tamad dahil umaasa na lang sa kada buwan o lingguhan na ayuda. So tandaan po natin ulit, no? Mas nagkakaroon ng dangal ang isang tao kapag siya ay nagtatrabaho at nakikita niya ang bunga ng kanyang pagtatrabaho. Pangalawa ay nawa mas magkaroon tayo ng pagpapahalaga sa ating kalikasan. Kung saan, no, ngayon nakikita ninyo, napakaganda po, no, kapag ang kapaligiran natin ay punong-puno ng mga halaman, punong-puno ng mga puno, na sikapin natin, no, dahil tayo rin po ang mapipirwisyo, tayo din ang mapapahamak kapag hindi natin pinangalagaan ang kalikasan na ipinagkatiwala ng Panginoon sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.